Sa araw na to ay ipapasilip ko sa inyo kung saan tayo magtatrabaho sa episode ng video natin na ito. Yala, sa isla naman tayo.
For today's video ay samahan niyo ko ngayon, mga pre, papunta doon sa isang pribadong isla na ang pangalan ay Nuray Island. Natatagpuan ito dito lang sa Abu Dhabi. Napadpad pala tayo sa Abu Dhabi hindi ay magbakasyon, kundi ay magtatrabaho tayo sa isang pribadong isla. Bago pala mapuntahan ang isla ng Nuray Island ay sasakay pala tayo ng speedboat. Napakalakas tumakbo nito, mga pre, from mainland to Nuray Island. Biyabiyahe lang naman tayo ng fifteen minutes bago mapuntahan ang islang ito. Siyempre habang nasa biyahe tayo, enjoy muna natin ang moment bago makarating doon sa isla. Habang nasa biyahe pala tayo ay nadadaanan natin ang iba't ibang klaseng mga man-made island dito, mga pre, at sobrang init sa araw na to. Touchdown, Nuray Island! Hindi ko akalain ganito pala kaganda dito, mga pre. Parang hindi ito isla kasi ang dami talaga mga puno. Grabe talaga yung imahinasyon ng tao, mga pre, kasi yung imposible nagiging posible. Iba talaga pag maraming money. Nakakarating na pala tayo dito sa villa na ating pagtatrabuhan at ang gagawin natin ngayon ay hahanapin muna natin kung saan tayo pwedeng dumaan. Ayun na nga, sobrang ganda pala sa lugar na to, mga pre. Hindi ko afford pag ganito magbakasyon, mga pre. Yung mga mayayaman lang talaga pwede dito. Eh yung mga kapos at walang pera ay syempre pagtrabaho. Ay trabaho, trabaho pre, trabaho. Eh syempre flex ko lang naman ang workplace ko. Dito na muna, mga pre. Bye-bye.